Good morning! Ezkorea MOTOVLOG, nagbabalik. So ito yung sitwasyon ng Marcos Highway guys kapag umaga. Medyo mabibilis pa yung sasakyan. Tapos ang weather update, medyo maulan kanina, dumaan tayo ng Sumulong Highway. Uh, update ko lang kayo by weekend, marami tayong gagawin sa motor natin. Kasi dumating na yung in-order natin na gulong. Ang size nga pala ay one ten by seventy by twelve. Para mailagay na natin yung shock natin. Kasi sobrang tagtag na talaga ng shock na nakalagay rito. Ang bali ang tatak niya ay Takasago. Uh, medyo tumagal din naman sa akin ng mga uh, ilang, kumbaga taon na rin eh. Taon na rin siyang nakalagay rito sa motor ko, yung Takasago. Kaya lang, uh, nagbawas na siya ng langis, tumagas yung langis ng Takasago, kaya medyo matagtag kahit na konting baku-bako lang, aalog-alog ka sa puwet. So yung ilalagay natin ay medyo malapad-lapad ng konti. Tapos three hundred thirty millimeters para medyo tumaas-taas ng konti yung motor natin. Kung ikukumpara mo yung daan sa Ortigas Avenue tsaka rito sa Marcos Highway, kahit sabihin mong ganitong uh, congested yung daan dito kapag traffic, mabilis naman yung moving niya, no? Hindi katulad sa Ortigas Avenue, talagang grabe, sobrang liit ng kalsada ron. Tapos ang daming mga jeep, mga bus. Dito kahit papaano makakasingit ka ng maayos kasi ma napakalawak nitong Marcos Highway na to. Para siyang Commonwealth. Kaya lang mag-iingat ka rin kasi halo-halo yung mga kasabay mo rito, may mga truck, ayan o, yung mga ganyan. Oh, basta parte na to ng Marikina guys. Tapos pag lumagpas ka ng konti dyan, uh, Pasig na. Ayan na yung Santa Lucia tsaka Robinson. Time check! Nakakalimang minuto na lumilipas nung umalis tayo ron sa Masinag Station, no? Tapos rito kailangan mahaba pasensya mo, yung bang biglang may sisingit sa'yo. <laughs> Sa mga nagtatanong guys kung bakit naka-check engine yung motor natin, alam ko naman yung dahilan niyan kung bakit lumabas yung check engine na yan. Kasi nung time na nagpalit ako ng piston ring, tinanggal natin yung throttle body, tapos yung injector, tinanggal din natin. Par tapos kukuha dapat ako ng konting gasolina, siyempre magpapump yun, no. Nung binuksan ko yung susian, Nagpump siya, may lumabas na gasolina, kaya lang hindi na nawala yung check engine. So okay lang yan, nare-reset naman yan. Tsaka ang ano doon, importante, alam mo yung reason ba't lumabas yung check engine guys. Nare-reset yan. Tsaka tumatakbo naman ng normal yung motor natin. Wala lang talaga akong panahon para pumunta kay Jericho sa tropa natin. Meron yung ano, may nagre-reset yun ng mga E C U. Tsaka isa yon sa mga pinag-iipunan natin, makabili ng diagnostic tools. Para pag may mga ganyang problema, malalaman natin. Kapag ganito talaga sa umaga, dito sa may S M Marikina, sobrang naiipon yung mga sasakyan. Pero dyan, no, sa ibabaw, papunta ng Aurora Boulevard, sobrang traffic. Ngayon, dadaanan natin F B R Road, papunta ng C five. Ano, grabe traffic sa ibabaw. Oh. Tsaka feeling ko parang mas mabilis, ano eh, makarating ng Ortigas kapag Marcos Highway dinaanan mo. Kasi kapag lagpas mo ng Tikling hanggang Rosario, traffic na. Isipin mo ilang kilometro yung babaybayin mo na yon. Tapos rito medyo nakakatakbo tayo ng mga forty to fifty kilometers per hour. Kaya masasabi ko kahit malayo, mabilis. Kung nakikita nyo guys, it, isa ito sa mga literal na malaking parking lot, no? <laughs> Kapag umaga, ganito yung sistema natin. Sa palagay ko wala na talagang solusyon yung traffic dito sa, sa Metro Manila kung hindi magbabawas ng sasakyan. Kasi yung nangyayari sa jeepney modernization, parang hindi naman nabawasan. Parang nadagdagan pa nga ng mga modern jeep, yung mga malalaki na minibus. Isa yon sa mga nagko-contribute ng traffic kasi malapad siya eh, di ba? Parang isa't kalahati yung katumbas ng lapad niya sa mga ordinary jeep. Yung mga saraw. Eastwood City! Grabe ang congestion. Ah, talaga relax relax ka lang mag-drive eh, para hindi ka maka-encounter ng mga nagre-racing-racing. Paunahin nyo na pag may gustong umovertake sa inyo guys, para iwas road rage. Ano, ba't kaya may mga ganyan na kotse na ayaw magbigay sa mga motor eh, ano? Ayaw mag-giveaway. Ayaw niya talaga magbigay eh, hanggang sa dulo.
<laughs> Yamot na yamot na yung naka-Honda Click eh. Oh. Meron Toyota Vios na to eh. Oh. So sana umabot tayo sa traffic light. So ito guys, napakabilis natin, no? <laughs> Quarter to seven pa lang, nandito na tayo. Pasukin lang natin tong Tiendesitas. So guys, tignan nyo. Full bar pa rin yung ano natin, yung gasoline indicator natin dito. Nagpakarga tayo ng gasolina sa Morong Rizal pa kanina. Tapos halos thirty kilometers na rin yung lumilipas yung mga biyahe natin. Pero hindi pa rin nababawasan kahit isang bar, oh. Oh, ang lakas ng busina. <laughs> So napakatipid pa rin sa gas ni ano, no, ni Mio Gravis. Basta timing nyo lang lagi yung ano, balbula. Lagi kayong maglinis ng panggilid para kahit habang tumatagal yung motor nyo, hindi pa rin siya nagko-consume ng ano, ng malakas na gasolina. Basta alagaan nyo lang. Kasi ako napansin ko rito, uh, inaayos natin yung maintenance, talagang nasisira yung motor guys, lalo kapag mahaba yung mileage. Ayan ang mas kailangan talaga ng maintenance kapag luma na yung motor mo. Pero ito, at least good performance pa rin. Isipin mo, nagagamit natin sa ano, sa trabaho. Alright, papasok na tayo ng parking guys. Uy, ang aga ni ka na. Ang aga na isang kasamahan ko. Ayun yung naka-sniper na pula. So nandito na tayo sa Ortigas guys. <laughs> Park na lang tayo. Tapos akyat na tayo. Ang time talaga natin sa trabaho ay eight A M pero maalis talaga ako ng maaga. Kasi napakahirap ng makipagsapalaran sa traffic, lalo sa Ortigas Avenue.
So guys, ito papakita ko sa inyo yung check engine ng motor natin. Sususiyan ko. Ayan guys, so naka-check engine. Hindi siya nawawala, no? Pero ipapareset natin yan kapag pumunta tayo kay La Jericho sa tropa natin.
Wala pa kasi tayong diagnostic tools kaya hindi natin ma-reset. Pero pag-iipunan natin para makabili ko. Tapos yun lang guys, uh, maraming maraming salamat sa pagsama sa biyahe ko. So hanggang sa muli guys, please don't forget to subscribe, like and share. By weekend, yun nga, magiging busy tayo. Uh, gagawin natin yung motor natin, si Mio Gravis. Papalit na tayo ng gulong, tapos palit shock na rin. So maraming maraming salamat guys.